Hi guys! Good morning! Tayo magluto ng ulam, pinangat na isdang galunggong na maliliit, guys. Linisin muna natin siya. Guys, tanggal muna natin ng bituka at hasang ang ating galunggong na ating papangatin. Maliliit lang. Maliit lang na galunggong. Meron tayong kamatis, sibuyas, at luya. At kalamansi, hindi pa ako nakakabili. <laughs> Ayan guys, nalagay na natin yung sibuyas, kamatis at luya at lagyan na natin ng asin at pampalasa. Ayan, salang na natin guys ang ating pangat. Up, ayan na guys, luto na ang ating pangat na galunggong na maliliit. Sarap-sarap. Kain na guys. Thank you for watching. Shout out sa inyo lahat. God bless you. Bye-bye.